At bayuhon po yung papaya mga kadilag. Tatlo! Ayan mga kadilag, at luto na po ang ating ginataang manok na may papaya. Sarap. Tamang-tama po ito sa ganitong panahon mga kadilag. Paniguradong mapapalaki na naman po ang kain. Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay ilang araw na pong maulan dito po sa amin. Bali, ngayon po ay tila pero madilim pa rin po ang kalangitan. At ngayon po mga kadilag ay pupunta po ako kala Shena dahil ako po ay hihingi ng papaya mga kadilag. At ang masarap na ulam ngayon kapag ganitong malamig ay kuwan, mga ginataan. Kaya ako po ay magluluto ng ginataang manok with papaya. Ayan, bali papunta na po ako doon at sumama po sa akin si Chloe. Eh, magagala ka laang, hane. Hihingi po ako ng papaya, mga kadilag. Nagsabi naman ako kanina at natanaw ko may papaya dito sa may Kalashena. Ayan, at dito po ako hihingi Kalashena. Dito pala may papaya. At ako hihiram ng panungkit doon ah. Kala Kuya Owi at Ate Nalin. Daladala ko na po yung panungkit mga kadilag. Abay di anin eh. Hindi yung papaya. At bayuhon po yung papaya mga kadilag. At ako po ay susungkit na. Ako po'y nagpaalam din sa may-ari. 1, 2, 3. Mga mata mga kadilag. Isa. Siguro ang mga dalawang piraso. Malaki-laki naman. Hindi kay kukuha ko na din. Dalawa. <laughs> Hindi ba mabagsak ka diyan? Hop. Dalawa. Tatlo. Yan. Babalik na po natin itong panungkit mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at ito na po yung aking nasungkit na papaya. Bali, dalawa lang po ang aking hihingin diyan. At yung isa ay kay Lolo Edik. Siya po yung magluluto din. Binibigay mo na yung isa kay Lolo Edik. Ayan, okay na ito mga kadilag. Kami po mga kadilag ay pabalik na sa bahay. Nakahingi na ng papaya.
Saan? At nandito naman ako sa taniman nila tita. Ako hihingi ng salay. Dahil yung salay po namin doon sa harapan ay wala na. At dito sa taniman nila ang medyo madami ng salay. Ayan, may mga tumubo na. Tapos sa ito yung medyo malago na mga kadilag. Ako hihingi lang mga kadilag ng isa. Okay na ito. Lagyan natin ng salay yung ginataan. At yan mga kadilag, bali babalatan ko na po itong papaya. Ayan po at nahugasan ko na ito mga kadilag. Bali hiwain ko na laang dahil ito po ay gagataan. Ayan po mga kadilag, bali hiwain ko na din po itong mga rekados. Ito po yung nabalatan ko na. Mabilis dumilim ngayon mga kadilag. Mukhang uulan na naman mamayang gabi. Ayan po mga kadilag at naihanda ko na po lahat po ng sangkap na gagamitin po natin sa pagluluto ng ginataang manok na may papaya. Bali ito na po yung mga rekados, papaya, tapos po yung gata at saka po yung manok. May dikit na po yung apoy at naisalang ko na din po yung kawali at nakapaglagay na din po ako ng mantika. Lalagay ko na po yung luya. Bali, isasangkutsa ko po muna yung manok mga kadilag. At yan. Ito na pong inilagay itong luya.
At ang sunod ko pong ilalagay mga kadilag ay sibuyas. Ayan. Atin lang pong haluin. At ang sunod na po natin mga kadilag ilagay ang bawang. Ayan. Yan, dahil tostado na po ang ating pong mga rekados ay ilalagay ko na po yung manok mga kadilag. Kailangan pong halu-haluin mga kadilag. Bali, nagsasabaw na po yung ating pong manok. Ito po ay hintayin ko lang maging kulay brown ng kaunti ang ating pong manok bago po natin ilagay yung papaya. So iba-iba po ang pamamaraan ng pagluluto ng ginataan. Kami po ay ginaganito. Minsan naman po ay ano na, kasama na. O sabay-sabay na ang pagluto. Ayan po mga kadilag. Dahil siya po ay golden brown na, lalagay ko na po itong papaya. Kasama na po dito yung salay o yung pong tanglad. Ayan po mga kadilag, bali lalagyan na po natin iyan ng asin. Ayan. Ganon din po ang paminta. Lalagyan ko ng mga kadilag. Ayan po. Pagkatapos po na yun, ilalagyan ko po ng kaunti lang pong tubig. Ayan, kalahating tasa lang po. Para po maluto po yung papaya bago ilagay yung kakanggata. Ayan po mga kadilag, bali naantay ko lang pong maluto ng kaunti yung papaya bago ko po ilagay yung kakanggata. So yan. Medyo mabilis na talaga ngayong dumilim mga kadilag at uwi ah. Alas 4 pa lang ay makulimlim na. Siguro gawa ng panahon.
Okay po, sobra ang ulap. Kalangitan, pati ulan, ay naambon na pati nga. Nakikita lahat dito sa amin ay may bubong na. Ito sa lutuan, sa likod. Ayan mga kadilag, at i-check ko na po. Pwede nang ilagay yung gata. Oh, bango. Ayan. Mukhang nagiging half cook na yung papaya mga kadilag. Maya-maya lang po ay na natin ilagay yung gata. At ibubuhos ko na yung kakang gata ng ating pong niyog. Ayan. Dahil nilagyan po natin yan ng gata ay lalagyan ko po ulit ng asin. Ayan mga kadilag, at titikman ko na po para just in case na matabang pa ay pwede pang dagdagan ng asin. Yan po yung nadagdagan ko na ng asin. Lalagay ko na din mga kadilag itong sili para may sipa. Sarap na amoy ko na. Ibang mga kadilag kapag ka may salay. Iba ang lasa, mas masarap ang ginataan kapag may salay o tanglad. Maya-maya lang po ay arena po natin yung ahonin. Tinikman ko na ulit ay tama na sa aking panlasa. At bago po maluto, ay ako po yung nagkuha din na itong dahon ng sili. Lalagay ko na po. Ayan mga kadilag, at luto na po ang ating ginataang manok na may papaya. Sarap. Tamang-tama po ito sa ganitong panahon mga kadilag. Paniguradong mapapalaki na naman po ang kain. Bali, aahonin ko na po ito. Ayan po mga kadilag, at bali na isalin ko na po itong ating ulam na niluto. Ayan, ito po yung nilagay ko na dito sa munting kaserola. Tapos sa itong dalawang nasa platito ay ibibigay ko kay tatay itong isa, tapos ito'y kala tita. Dadalhin ko na dito sa kabila.
Delivery. Shopee. Ay, nasa ng mga bagets.
Oh,
Ah, tito.
salamat.
Ulam. Si mamay narito po nangangapit bahay.
Ay, sa tatay.
Oh, meron din si tatay. Ito naman po mga kadilag, ay dadalhin ko kay tatay. Tatay, oh, ulam. Ginatan. Tatay po yung nagsasaing. Oh, ginatan po tatay na manok at saka may papaya.
Sasayang ako. Ang sarap hanay.
Oh, ulam mo po tatay. Ulam po rin yung mga bagets. Ayan mga kadilag, at ako po ay napalabas ng bahaw. Ito po yung kaning lamig. Tapos po ako ay nagtimpla ng kape. At ako po ay mamamahaw mga kadilag. So ako po kukuha na itong aking niluto na ginataan. Oh, yummy. Talaga pong ito yung sabaw pala ay ulam na. Tamang-tama sa ganitong panahon. Kakaunti yung talbos ng sili mga kadilag. Kain po tayo mga kadilag. Sina mamay naglalaog pa. <laughs> Maaga pa naman po ako lang hindi nagtanghalian. Kaya ano, mamahaw ako. Sarap po.